Magandang araw po sa lahat ng mga lolo at lola sa buong bansa. Narito po ang isang schedule ng payout para po sa ating mga social pension. Ang City of Biñan ay naglabas po ng National Social Pension Payout Schedule para po sa unang semestre ng twenty twenty-four. Gaganapin po ito ngayong Mayo eighteen, twenty twenty-four. Ang ating pong source of article ay nakuha po natin mismo sa official Facebook page po ng City Social Welfare and Development, C S W D, City of Biñan.
Mangyaring
Tandaan ang inyong kaukulang payroll number, oras po ng pagpunta sa venue at barangay. Para po makita ang listahan ng National Social Pension Beneficiary po, ah, buksan lamang po yung link na ito na nakikita po nyo dyan sa screen at ilalagay ko po yan dyan sa description. Ayon po sa City of Biñan ay nagbigay na din po sila sa lahat ng barangay ng kani-kanilang listahan para po mapabilis ang pagpapakalat ng impormasyon.
box.
Ah, mga kailangan dalhin po ng mga senior citizen sa mismo pong pag-claim ng inyong social pension. So unang-una po ay kailangan po ang inyong senior I D, whitecard, dalawang photocopy po ng senior I D na may tatlong pirma. Para naman po sa mga authorized representative na kukuha, kung sakali pong hindi makakapunta po ang ating senior citizen, unang-una po, i-download lamang po ang authorization form na kasama sa post ko na to guys. Ayan, yun yung authorization form. Ilalagay ko din po dyan sa description box kung saan nyo po makukuha ito. Second po ay papirmahan po sa pensioner at isulat ang pangalan ng kinakatawan. Kailangan din po ng kanyang lagda. Patatlo, kailangan po ng dalawang photocopy at original na kopya po ng senior citizen I D ng pensioner at valid I D ng representative. Pang-apat po ay printed na larawan o picture na magkasama ang pensionado na nagbigay ng karapatan at kinatawan habang hawak po yung authorization letter. Para naman po sa anumang kadahilanan at yumao na mga benepisyaryo. Una, i-download din po ang warranty and release from liability form. Ito po, yan makikita nyo po sa post ko guys, dyan sa screen. At ilalagay ko din po dyan sa description box kung saan nyo po ito makukuha. Padalwa, punan or i-fill out po ang hinahanap na impormasyon mula po sa authorized na relative. Patatlo, magdala din po ng original at dalawang photocopy ng valid I D at maging ang dalawang photocopy ng death certificate po ng yumaong benepisyaryo. So guys, ito, ito po yung schedule for national pension. Date po ay May eighteen, twenty twenty-two, twenty twenty-four. Araw po ito ng Sabado. Ang inyo pong venue ay sa Alonte Sports Arena.
Nandito po yung bawat barangay, number of pensioners po, at ang oras ng pagkuha po ng ating social pension. Uulitin ko po, narito din po ang warranty and release form liability para po sa magpi-fill out, i-download lang po. At ito pong authorization letter para po din sa mga uh, representative na siya ang kukuha ng uh, social pension po ng ating senior citizen. Lalagay ko po dyan sa description box ang kanila pong uh, official Facebook page link para doon po natin makuha ang mga ito.